Tama ba ako na karamihan po na pag sinabing insurance, ay, sandali lang, or lumalayo, or parang allergic, or biglang nagkakasakit, ayaw ng pakinggan? Ganon din po ba ang obserbasyon po natin? Sir Alvin and Commissioner. Sige po, go ahead. Kwento.
Yes, no. It's a common parang sentiment, no, sa mga tao. Pero ang siguro hindi natin nare-realize dito is that in exchange for the premiums that we pay, no? In exchange sa binabayaran nating premium sa insurance natin, yung kapalit naman ito in case na mangailangan tayo, in case na magkaroon tayo ng need, no, for this, is definitely sometimes even more, much more than what we paid for. And yun yung ino-offer na security ng insurance, no? Sa mga tao and of course yung doon sa mga property natin na ini-insure in case of loss. Yun, no? So parang in exchange for the premium that we pay, we get peace of mind. We get a sense of security. Yun yung kapalit nito.
Commissioner.
O, yan po ang talagang mabuti para dyan kapag ka kumuha tayo ng insurance. Una, yung peace of mind. Kapag ka kumuha tayo ng insurance, nakasisiguro tayo habang tayo ay naglalakbay sa mundong ito, nakikita natin na ay hindi naman yung maiiwan ko o ikaw mismo ay makikinabang pagdating ng panahon na dumating o nag-occur yung risk na ini-insure ng iyong insurance coverage.
Okay, give us a little background po kung paano ba nagsimula ang insurance po sa Pilipinas at kumusta na po ang industriya ngayon?
Miss Cheryl, nag-umpisa po ito, actually the information is in our website, no? I-promote lang namin pala, www.insurance.gov.ph. No, according to the history that we have, unang pumasok po dito ang insurance, yung modern concept ng insurance, nung panahon ng mga Espanyol, no? Actually, pumasok ito doon sa tinatawag na Lloyd's of London. Ito yung parang premiadong insurance company sa United Kingdom, no? Pumasok sila, nagtatag sila ng local branch nila dito sa Philippines na tinatawag na Strachman Murray and Company Incorporated, no? And then later, pumasok na yung Sun Life Assurance of Canada noong 1898 dito sa Pilipinas. But that is still a foreign company coming in. Now, the first domestic insurance company na non-life, no, was a company called Yek Tong Lin Insurance Company. It is a non-life company established in 1906. And then, perhaps narinig nyo na yung Insular Life Assurance. No? Si Insular Life, natatag naman siya. It's the first domestic life insurance company in the Philippines, established in 1910. No, well, after that, no, the insurance industry has grown substantially, no. Right now, as of December 2023, we have seven composite companies, meaning meron silang both life and non-life operations. Meron tayong 27 life insurance companies and 49 non-life insurance companies here in the Philippines now and operating.
Mhm. Okay. Mamaya pag-usapan po natin ano nga ba yung non-life at life, ano po, para mas maintindihan ng ating mga kapatid.
Yes.
Pero saan muna po pumapasok sa ang Insurance Commission? Ano po, ano ang inyong mandate?
Sige, sagutin ko po ano. Ang mandato ng Insurance Commission ay unang-una consumer protection o protection na ng mga customer ng mga insurance companies, pre-need companies at saka mga HMOs o yung mga health maintenance organizations. Bukod doon, mandato namin na tiyakin na kung ano ang pinangako ng mga insurance companies, HMOs at pre-need companies, yun ang dapat nilang ibigay sa mga tao.
Mhm.
Babantayan ang mga claims nila, walang delay, at yung dapat bayaran ay dapat bayaran, at yung kanilang financial conditions ng mga industries na ito, kailangan din ay matingnan.
Yeah.
Matiyak na kung magkano ang halaga ng kanilang in-underwrite o kinover na insurance, dapat merong kaukulang halaga din na pantapat doon. At bukod doon, yung kanilang methods of doing business o yung corporate governance nila. Paano ba nila isinasagawa yon? Nasusunod ba nila ang corporation code at ang insurance code? Ganon din ang pre-need code na yan ang mga gabay sa insurance business na dapat isagawa ng mga industries na ito.
Mhm. At nababantayan na po ba kasi 'di ba meron yung mga meron po mga minsan may mga kumpanya na they would file bankruptcy and ano, doon din pumapasok po kayo na siguro at least man lang nakaka-claim po yung mga dati, ganun, kasama po ba yun sa inyong?
Yes, kasama ito sa mandate namin. Ano? According to the insurance code as well as the pre-need code and the Executive order, no, na nagta-transfer ng HMOs from the DOH to the IC, kami po ay naatasan na to make sure na nasa tamang financial condition yung mga company na ito. Ngayon, kung hindi nila naaabot ito, meron tayong mga mechanisms to address that. The first being is conservatorship, no? Na kung saan mag-a-appoint po ng conservator ang IC, tapos gagawa po siya ng rehabilitation plan na kung saan ang objective nito ay ibalik yung company sa wastong financial condition to answer for the liabilities ng company, no? And then it all goes down siguro kung talagang hindi na talaga possible na ma-rehabilitate yung company, meron naman po tayong liquidation process na kung saan yung mga assets ng mga kumpanyang ito, ililiquidate na yan, ibebenta. Liquidate meaning i-convert sa money, no, sa pera, para maipamahagi doon sa mga policy holders and plan holders nila. So may proseso tayong ganoon po.
Mhm. Hindi po nagbebenta ng insurance <laughs> ang inyo pong ahensya, pero kayo po yung nagbabantay. Ano po?
Yes po.
Okay. Bilang kayo po yung tagabantay din, at sabi ko nga, tayo mga Pinoy, parang hindi tayo masyadong pinapahalagahan po ito, no? Gaano kahalaga na ma-insure mo? Ano yung pinaka-basic dapat, at least man lang, na makuha mong klaseng insurance habang nasa mundo ka pa? Ano yung pinakaunang dapat na consideration? Ako nung nagsisimula pa lang ako sa trabaho, may na-offer. Ang na-thinking ko lang, because probably I'm the breadwinner, sabi ko, "I need this para pag nawala ako, parang hindi lang sila iiyak na nawala ako, iiyak pa kasi baka parang, sometimes your family is lost kasi parang lalo na kung ikaw yung nagtataguyod sa pamilya mo. Parang they're left with nothing. And naisip ko rin doon noon, wala pa akong kakayanan na bumili ng property or something na maiiwan mo sa mga mahal mo sa buhay. So, hindi ko rin kayang bumili ng ano, wala naman akong ganong pera, no? Maliit, very, very basic lang yung aking salary. So, nung na-offer na ako ng life insurance, ah, okay, this is not bad man lang. At least, kung kahit di ko pa tapos na nababayaran yon, meron at meron makukuha yung pamilya. Ganun ba palagi din yung consideration?
Sagutin ko po.
Sige po, go.
Kung ako, ang best insurance product ay life insurance para sa akin.
Life
Kasi yan, hindi lang naman ibig sabihin kumuha ka ng life insurance, ang makikinabang lang ay kapag ang pamilya mo o sino mang beneficiary pagka nawala ka na. Meron kasing mga life insurance products na makikinabang ka rin mismo pagkatapos ng maturity ng life insurance. Bukod doon, yung mga pre-need products, katulad halimbawa ng memorial plan, pwede rin kumuha nun, pwede rin kumuha ng pension plan, pwede rin kumuha ng educational plan para pagdating ng pangangailangan, halimbawa, gusto kong mag-aral, gusto kong pagdating ng panahon ay may pension din ako habang nabubuhay ako, at o di kaya pagka nawala ako ay hindi na mamroblema, hindi doble ang iyak ng aking mga naiwan, pwedeng kumuha din ng memorial plan. So, lahat ng yan, napakaganda kung meron tayo. Actually, kapag may insurance ka, mararamdaman mo na ang kaibahan ng wala ka pang insurance coverage sa meron na. Kasi may peace of mind ka talaga habang nandiyan ka, nabubuhay ka. O pagising mo sa umaga, insured ako. Eh, may maiiwan sa pamilya ko, may makukuha sila ano man ang mangyari sa akin. That's it.
Na-mention nyo na rin po, okay, pag-usapan natin yung sinasabing iba't ibang klase ng insurance, the life, health, and etc. Pwede po bang paliwanag natin ulit? Ayan, isa-isa. Doon muna tayo sa pinaka-basic, Commissioner.
Ito po muna, Health Maintenance Organization coverages. Yearly yan na kung saan habang nabubuhay ka, kukuha ka ng membership sa isang health maintenance organization. Habang nabubuhay ka, HMO, so merong mga medical and other health services na ibinibigay, gaya check-up, etc.
HMO.
Dental, meron din yan. So habang nabubuhay ka, meron kang coverage. Pagdating ng pangangailangan, depende sa coverage mo, 100,000, 200,000, 300,000, ganyan. Pagdating ng pangangailangan, na-confine ka, ganyan, may sakit ka, magagamit mo yon. Ang ikalawa, yung pre-need products, yun yung pagdating ng pangangailangan, halimbawa pension, educational, and memorial. Yan ang pre-need. Ang life insurance, yan naman yung coverage mo sa buhay mo. Mamaya babanggitin ni Attorney Alwin yung iba't ibang life insurance. Tapos meron tayong non-life insurance, binubuo yan ng marine insurance. Meron tayong tinatawag na fire insurance and other allied risks. Meron ding casualty insurance. Meron ding micro insurance. Attorney Alwin, pwede mong banggitin yan.
Well, generally, no, pag tinignan natin yung insurance code, nahahati yan insurance into two main categories, no. The first being life insurance, which is insurance na nag-i-insure sa buhay ng tao. 'Di ba? Ngayon, yung non-life insurance or general insurance, ito yung mga para naman sa mga ari-arian natin, sa mga property, and also it answers for liability, no? Sa life insurance, there are three main kinds, no?
Term life na tinatawag, no? Yung term life, ito yung may fixed period ng insurance coverage. Halimbawa, kumuha ko ng insurance ngayon, covered ako for 50 years. So in case, knock on wood, something happens, no? Within the 50-year period, sasagot yung insurance. Now, meron naman tayong tinatawag na whole life. Whole life insurance na kung saan covered si insured hanggang sa kanyang pagkamatay, no? So, regardless, kung namatay siya, let's say, ng 93 years old, covered siya, no? Whole life ito. Now, there is the third kind, yung sinasabi kanina ni Depcom, the endowment insurance. Hihintayin mo na mahinog <laughs> yung policy, no? There is a maturity date, let's say after 50 years, and from that date, makakatanggap ka ng parang annuity. Annuity ang tawag doon, pero para siyang pension, kumbaga. Periodic payments na ibinabayad sa'yo after mo ma-reach yung maturity. Now, doon sa non-life insurance products naman, yung marine, no? Protection sa mga barko, sa cargo ng barko, or mga risks na may connection sa navigation in the seas, no? At sa pag-transport ng mga cargo. Yung medyo popular, yung sa mga coverage, insurance coverage ng bahay, no? Ito yung tinatawag na fire insurance and other allied risks.
Fire insurance.
Kasi kasama nung fire yung mga allied risks na tinatawag na katulad ng lightning, yan, windstorm, buhawi, di ba?
Mhm, mm. Mhm.
Lindol, bagyo, yan.
Mhm.
And yung third kind ng non-life insurance would be yung casualty insurance, no? Casualty insurance, this answers for liability, danyos, no? Losses mula sa aksidente, mga kahalimbawa na ganon.
Mhm.
Mga motor vehicle liability insurance, personal accident insurance, no?
Mhm.
Ito yung mga halimbawa na. Ngayon, nabanggit din ni Depcom yung micro-insurance, no? And I think later we will get to that, no? I think ito, aabot tayo dun sa discussion whether or not yung mga tao na may mga mabababang income, kaya ba nilang mag-afford ng insurance?
Mhm.
They could using microinsurance. And we'll get to that in a little while, I think.
Okay. Ano po ang pinagkaiba ng insurance na ino-offer ng PhilHealth at iba pang government agencies dito po sa ating pinag-uusapan?
Oh, sige. Ang kaibahan niyan, ang mga yan ay nag-i-engage po sa social insurance kung tawagin. Kaya yan ay mga government entities katulad ng GSIS, PhilHealth, SSS at Philippine Crop Insurance Corporation, ganyan. Ang nire-regulate o ginagabayan ng Insurance Commission ay yung mga private insurance companies, health maintenance organizations, ganun din ang mga private pre-need companies. So magkaiba yon. At saka meron tayong mandatory requirement na lahat ng Pilipino dapat po ay member ng PhilHealth.
Aha, yes.
No, yun kaibahan.
Kasama po yun. So, sino po ang pwedeng may, ano, ma-insure? May age requirement ba yan? How about po yung laki rin ng, depende ba yan sa laki ng kinikita? Naalala ko noon, I wanted to get an educational plan. Pero sabi, kailangan may anak ka muna. Or at least man lang 1 year old or may buntis, eh, wala pa. Parang <laughs> naniniguro ka lang ba sa future? Hindi pala pwede yon. So, paano po ba ang, ano, sino po ang pwedeng mag, ano,
Attorney.
Well,
explain?
if you look at the insurance code, no, ang sinasabi ng insurance code dito, anyone except a public enemy may be insured. Ngayon, sino ba yung public enemy? Itong public enemy, ang konsepto nito, yung kalaban sa gera.
Okay.
Oo. So kapag may gera na involving ang Pilipinas, yung kalaban natin, no, halimbawa, hindi natin sila pwedeng i-insure kasi that would <laughs> tantamount to treason basically, di ba? Kasi parang you're giving aid, eh. You're giving aid to the public enemy, to the yung kalaban, no? I don't think there is an age requirement. But depende rin po ito sa policy, no? You have to look at the policy provisions. Sometimes kasi lalo na yung halimbawa yung mga term life, no? Sinasabi nila na covered kayo up to, let's say, 50 years from the inception of the policy. Pag nag-expire yung 50-year period na yon, hindi na kayo covered kasi ang assumption is that hindi na siya insurable or masyadong high risk na
Mhm. Oo, may mga ganon. Oo. Or habang tumatanda ka, nagmamahal.
yung pagmatanda na. Oo, kasi alam naman <laughs> natin, di ba? Pag tumatanda tayo, dumadami yung mga sakit-sakit, ganyan.
Aha.
That has an impact on the tinatawag na underwriting or yung pag-a-assess ng risks na involved in insuring a person.
Ayan. Kaya nga sinasabi nila, mas magandang kumuha ng insurance habang bata ka. Kahit maliit lang muna, whatever you can afford.
True.
And then, pag lumalaki naman yung kayang ilagay, then you increase it also.
Tama po 'yun, ma'am. Kasi mas mababa ang premium sa underwriting kapag walang sakit, bata pa, kaysa doon sa may edad na at meron ng mga nararamdaman sa katawan.
Okay. Okay, computation tayo. Sabi niyo po may standard na computation. Halimbawa po sa life insurance, ano ba yung standard computation ng premium at contribution? Tapos, explain muna po natin, ano ba pag sinabi mong premium at ano yung contribution?
<laughs> Well, yung contribution kasi,
Sa HMO.
in the technical sense, itong contribution, ito yung mga ibinibigay sa mga mutual benefit associations. Parang ito yung premium doon sa mga mutual benefit associations. But for insurance, for the purposes of insurance, we are talking about premiums, no? And how do we compute for premiums? Bali po may ano po dyan, may technical considerations dyan. Dito po pumapasok yung mga tinatawag na mga actuary or actuarial science, no? Ayon sa kanilang mathematical computations, na kino-consider nila yung health ng tao na makukuha nila doon sa mga disclosures doon sa application form. Na mapapansin niyo meron doon, do you smoke cigarettes?
Mhm, mhm, mhm.
Yung have you ever undergone operation in the last 5 years?
Mhm.
May mga tanong na ganon. So kapag nag-yes tayo doon sa mga ano na yon, sa mga questions na yon, may karampatang mathematical ano yan eh, impact, no? And from there, nade-derive nung mga actuaries kung ano yung tamang premium para doon sa specific na tao na yon. Given sa product na kinukuha niya.
Maidagdag ko, Attorney Alvin. Hindi at liberty ang mga insurance companies na maglagay ng rate, kundi binabantayan po yan ng Insurance Commission. Meron tayong kaukulang Actuarial Division, Statistics Division, and Technical Services Group na tumitingin sa mga yan.
Yes.
Mhm.
Kaya hindi ho naaabuso ang paglalagay ng rate, premium rate, at paglalagay ng value at iba't iba pang computation pagdating sa insurance policy.
Yeah. As the regulator, we double check kung tama ba yung rates.
Mhm, mhm. Oo, oo. Na hindi naman kalugi or tinitipid dun sa dapat mong ma-insure doon sa ibinibigay mong pera. Pag-usapan po natin kasi yung mga minimum wage earners, ano po, parang wala, feeling nila Paano makakakuha eh gipit na nga or sapat lang or minsan nagkukulang pa. Paano po yung mga minimum wage earner? May chance pa rin ho bang kung makakuha ng insurance? At kung oo po, ano ba? Baka kasi rin mali lang yung lumalapit sa kanila or hindi lang talaga swak sa kakayanan nila pero meron naman palang insurance na nababagay po.
Meron po.
Okay.
At marami pong uring insurance yan.
Ah, okay.
Ang tinatawag nating micro insurance.
Micro-insurance.
Micro-insurance. Iba't ibang produkto yan. Merong micro-insurance, meron ding micro pre-need.
Aha.
Okay, ibig sabihin mga pre-need companies nag-aalok ng micro, for example, micro memorial coverage, mga ganyan. Ang micro-insurance, ang requirement po dyan, kapag ka ikaw ay minimum wage earner, non-agricultural minimum wage earner dito sa Metro Manila, ang premium dyan ay 7.5 ng iyong daily wage.
Maximum.
Maximum yan. At ang iyong magiging benefit or benepisyo pagdating ng panahon, 1,000, di 1,000 times 1,000 dun sa iyong minimum wage. For example, ang minimum wage mo is 610 pesos per day. So, 610,000 ang benefit. Ang premium mo ay 7.5 nung 610.
Nung 610. Oo.
Oo.
Kayang-kaya, pang-load lang yan sa ano.
Kayang-kaya po. Opo.
Parang panload.
Pang-load sa cellphone or maybe, teka, tignan ko.
Yes.
<laughs> Okay, if we're talking
<laughs> Opo.
Compute.
about, ay, ang bagal ng calculator ko. Okay. 610. Ay. 610 po minus 7.
0.5.
7.5% ng
So that's 45 pesos. 45 pesos and 75 centavos. And you pay that not daily. Daily ba yung 7, yung 7.5% or that's,
No, I think this is a one-time, most of the time it's a one-time payment.
ayun. Oh, kayang-kaya. Ano po? Saan yung mga ganyan?
Marami po, marami
Kasi kadalasan, or depende rin ano, sa nag-o-offer nga po. But like, what companies, lahat po ba ng malaking companies that mayroon po tayo ay nag-o-offer yan? Or
Iba-iba po, no? Meron pong mga life insurance companies, non-life insurance companies, and mutual benefit associations na nag-o-offer ng microinsurance.
Mutual Benefits Association.
Ang biggest chunk ng nag-o-offer ng microinsurance is yung mga MBA. And when we talk about MBAs, ito po yung mga grupo, no, na ino-organize nila yung sarili nila based on a common profession, common business, no?
Mhm.
And then ino-organize nila yung sarili nila so that they can provide insurance coverage to their members. Halimbawa po nito, let's say yung mga MBA ng mga teachers, 'di ba?
Aha.
Ganyan. O kaya yung mga MBAs ng mga fire employees, fire services employees, yan, ganun.
Aha.
So nag-o-offer sila ng in addition to the regular insurance coverage that they provide, they also provide microinsurance.
Ang alam ko, micro pre-need, meron ang eternal plans.
Ah, aha. Return.
Micro pre-need, there was an approval from the Insurance Commission. Micro pre-need plan.
At yung pong mga ganyang malalaking company, pag gusto po nila mag-offer ng ganito,
Ina-approve po.
Mag-aano muna sila, mag-a-apply muna sila sa ano po, sa inyong ahensya, commission.
No, they can avail of the products directly, no? Doon sa mga yeah.
No, the company, if they start offering it, ano po, sa mga tao.
They have to, oo.
Oo, titignan nyo muna, may kakayanan ba? Ano ba ang plano nyo? Paano nyo ba ilalatag yan sa isang individual? Pagpasok, then you approve it. Hindi rin sila pwedeng kung ano-ano yung mga programs na yan or policies na gusto nilang i-offer, eh kung ano lang maisip nila, eh go na.
Hindi po.
Kailangan at laging dumadaan at napapag-aralan po ng Insurance Commission.
Opo.
Tama po.
Opo.
Ayun, okay.